Uh, good morning mga friendship. Dito na naman po ang inyong friendship, si Ate Louie. Topic po natin about judging people. Ang bilis po natin yan. May magkwento lang sa atin na hindi naman natin alam yung istorya, pero grabe. Grabe tayo manghusga. One-sided tayo minsan eh. Minsan, nagbibigay tayo kagad ng opinion doon sa nagkwento. 'Di ba? Parang ang bilis natin yurakan nung taong kinuwento sa atin. Kahit di naman natin alam yung pinaka-main history. Ganun din po sa TikTok. Makapanood tayo. Grabe. Grabe na tayo manghusga. Hindi naman natin alam kung ano yung pinakapangyayari. Pero ang dami na nating comment. Ang dami na nating bash. Diba? Ganun po tayo. New human nature kung tawagin. Ano nga ba sinasabi ni God about judging people? Sa First Samuel sixteen verse seven. For the law, for the Lord sees not as man sees. Man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Sabi niya rin sa Luke six verse thirty-seven, Judge not, and you will not be judged. Condemn not, and you will be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Di ba? Ang sarap pag si, pag si God ang nag-judge, hindi siya, hindi niya tayo hinuhusgan. Alam niyo po ba na lahat naman tayo kahusga-husga? Kasi lahat po tayo makasalanan. Sino po bang walang kasalanan? Ako lang po ba ang makasalanan? Ako, admitted ko po, makasalanan ako. Talagang grabe yung nagawa kong kasalanan kay, kay God. Kayo po ba ay wala? Lagi mo natin titingnan na tayo rin po nagkakasala. Tayo rin po nakakagawa ng kamalian. Wala pong perpekto sa mata ng Diyos. Para sa mga tao, walang perfect in the eyes of God. Dahil lahat po tayo nafo-fall short sa glory ni God. Kaya, why we easily judge people? Why we easily give comment sa mali ng bawat tao? Sometimes when we heard talks or sabi-sabi, or even na kung totoo man yung sinabi sa inyo regarding do sa ibang tao, just pause a moment and ask God wisdom kung magja-judge ka ba or magbibigay ka ba ng komento, mag-glorify ba si God sa comment mo? Always bear into our minds na nagkakamali tayong lahat. Nagkakasala tayong lahat. We live in a world that full of sin.
Kaya, huwag po tayong palahusga. Huwag ho tayong palakomento sa buhay ng ibang tao. Kasi tandaan po natin kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, ganun din naman ang ginagawa <laughs> sa'yo. Diba sabi niya sa Luke six verse thirty-seven, kung ayaw mong husgahan ka, huwag kang palahusga. Kung ayaw mong i-condemn ka ng ibang tao, huwag kang mang-condemn ng tao. At kung may nagawa man yung tao sa'yo, nagkamali man yung tao sa'yo, mas madali ba ang mag-condemn kaysa magpatawad? Mas madali bang sirain mo yung buhay ng taong nakagawa ng kasalanan sa'yo kaysa patawarin at ipagdasal siya? Hindi ho madali ang kalimutan ng kasalanang nagawa sa'yo. Hindi madali po yun. Napakahirap po talaga. Pero lagi po nating tatandaan, once we ask God for forgiveness, He forgive and He forget. And God is gracious and mercy to forgive all our sin. Pwede po natin sabihin, eh, Diyos siya, tao lang ako. Tandaan po natin, si Jesus Christ po, nagkatawang tao, naging tao para sa ating mga makasalanan. At hindi naging imposible sa Kanya ang magpatawad at kalimutan ang mga nagawa sa Kanya. Kaya, don't judge people around you. Huwag po sa simpleng salita, eh ang bilis nating husgahan ang isang tao, lalo na kung hindi naman po natin alam kung ano yung pinagdadaanan ng taong yon, bakit niya nagawa yung ganong kasalanan. God never look on the appearance of people. God always look on the heart of the people. Dapat ganon din po tayo. Mas tingnan po natin yung laman ng puso ng taong yon kaysa sa pagkakamali niya. Kaya minsan ang hirap bumangon ng mga kriminal eh. Yung mga kriminal, yung mga nasa, yung mga nakapatay, yung mga nasa loob ng kulungan. Ang hirap bumangon para sa kanila. Kasi sobra-sobra silang husgahan ng mundo. Bakit po? Example na lang po natin si Miss Cherry Pie Picache. Ba't ang dali niyang patawarin yung taong pumatay sa nanay niya?
Pinatay po yung nanay niya. And once, pinuntahan pa ni Miss Cherry Pie yung pumatay sa nanay niya sa kulungan at niyakap pa niya. At sinabi niya pinatawad niya na. Sobra, di ba? Sobrang durog yung taong pumatay sa nanay niya. Kasi andil ang ganun, ganun kaganda yung puso ni Miss Cherry Pie. Dapat i-ask din natin yung ganong puso na learn to forgive those who people who committed sin against us. And don't them condemn. Let them forgive and pray for them. And always look on the heart. Okay? 'Di ba? Madugo po yung sharing, pero it is the it is the wisdom of the Lord na sinasabi po sa atin na huwag tayong palahusga. Lagi natin tingnan yung Diyos na meron tayo na madaling magpatawad. Mahirap magpatawad, yes. Pero hingin po natin yun kay Lord. I-ask po natin yun kay God. Okay? Lord, we just lift up our heart to you, Father God. Give us a heart na madaling magpatawad, Panginoon. And Lord, give us the eyes na hindi maging mapalahusga, Father God. Lord, I pray, Father God, uh, huwag mo kaming hayaang mat- maging palahusgang tao, Panginoon. Turuan mo kami, Panginoon, na tingnan ang bawat tao sa kanilang puso. At Lord, turuan mo kami, Panginoon, na mahalin lang, Panginoon, yung mga taong nakagawa sa amin ng mali. At turuan mo kaming magpatawad, Panginoon. At Lord, dinadalangin ko rin na yung mga taong nagawa namin ng mali, Panginoon, turuan mo po silang mapatawad po kami. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Have a great day, mga friendship. God bless.